Ito pa po, ayan. Pangalan A. Landing. Ay, papaklaro. Dito na po kami. Tara.
Uy, alalay ka?
Bilisan mo, hawakan mo. Marami akong hawak. Ayan, nandito na po kami. Uy.
Videoan mo rin ako. Ang videoan mo.
Oga, oga!
Kuya Randy. Kuya Buddy. Kami sa dagat.
Aw.
Ang saya nila. I-send mo na agad niya.
Waki. Ah!
Dito. Madali. Punta ka doon. Ito yung kamag-anak ni Papa. Dalawa. Dali.
Wala lang.
Ito po yung kamag-anak ni Papa. Yan po, birthday po niya. Karigo, ay! Ito, yung mga tao sa beach. Ayan, o. Ay. So, ano, asan si Mama? Yan. Yan, yan dito, guys. Ayan. Woo. Super ganda. Oo, mas maganda ako dyan. <laughs> Wow. Ate ko, di na kaya. Oh. Hey. Hey. Hey.
Mga sponsor na nagtulong pong umuwi, no, makauwi kami.
Buddy, salamat.
Si Milo, masayang masaya po siya.
Salamat din.
Kasama na po niya yung tatay niya, nanay niya, mga kamag-anak niya.
Dito na papay ko. Pakita mo si Papay.
Ayan ang papay, Papay. Yung papay niya, oh.
Pakita mo.
Ah. Kayo, mag-message na rin kayo, ya, Jam. Oh, mag-message na kayo.
Oh. Salamat po sa tumulong sa amin. Si Ate naman.
Ate.
Sida.
Ah. Ako. Maraming salamat po sa mga sponsor na tumulong po sa amin. Nagpapasalamat kami ng buong puso para po sa masaya namin, pinaghandaan po kami ngayon. Tingnan niyo po. Oh, kain po tayo.
Kain po!
Kain po tayo ngayon lang po to. Kuya Rinji, Kuya Buddy, maraming maraming salamat sa inyo. Lalo pa po, higit sa lahat, ang mga sponsor na mga may puso po sa amin.
Hindi na ako makaboses.
Maraming maraming salamat, mga sponsor. Thank you, thank you, thank you po. God bless.
Si Mamay. Si Mamay nakaligo na. Mabay na.
Ayan.